Susunod, mga kababayan, dito tayo kay Zaldy Co. Ah, kay Zaldy Co tayo, mga kababayan. Yung sports car ni Zaldy Co, mga kababayan, ay tukoy na kung sino ang may-ari at saan. Kent, mong turuan kasi eh. Turuan ko siya, bahala siya sa buhay niya. Ito, mga kababayan, dito tayo kay Zaldy Co.
Hindi natatapos sa male-maletang pera ang pagsubaybay ng Bilyonaryo News Channel sa bombshell videos ni dating Congressman Zaldy Co.
Nako!
Nakuha kasi namin ang impormasyon at natukoy ang may-ari ng sasakyang nahagip sa video na katabi ng umano'y cash deliveries para raw kay PBBM at former House Speaker Martin Romualdez.
Hala. Nako!
Ang detalye sa exclusive agenda report ni Joash Malimban.
November 15 ngayong taon nang ilabas ni ex-Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang isa sa kanyang bombshell statements patungkol sa flood control scandal.
Patay.
Dito niya itinuro si Pangulong Bongbong Marcos at former House Speaker Martin Romualdez bilang pangunahing recipients ng pinakamalalaking kickbacks umano sa mga proyekto ng DPWH. Sa inilabas niyang video, ipinakita ng dating kongresista ang aniyay male-maletang deliveries ng mga pera para umano kina PBBM at Romualdez. Pero sa isa sa mga inilabas niyang larawan, tila nahagip ang conduction sticker ng isa sa mga sasakyang katabi ng mga maleta.
Hala.
Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries, ay ilalabas ko po together with this video.
Ayun, conduction sticker.
Eksklusibong nakuha ng Bilyonaryo News Channel ang opisyal na mga dokumento ng naturang sasakyan. Naberipika namin na U0L960 ang nakalagay na conduction sticker dito. Ayon sa aming pagsusuri, wala itong ongoing o finished application para sa isang plate number sa Land Transportation Office.
Hala!
Ayon sa mga dokumento, isang 2023 Maserati MC20 ang sports car na nakita sa larawan.
Nako.
Mystery gray ang model color nito. Ayon sa transaction documents, binili at pinangalanan ang sasakyan sa kumpanyang Sokali Trading mula sa importer na Brilliance Auto Corporation, isang sole proprietorship na registered sa Department of Trade and Industry ang Sokali at nakafocus umano sa automotive trading, auto accessories at general trading.
Hala. Hala.
Ang pangalan ng registered owner, isang Federico Jr. Guillem Datoon. Binili ang sasakyan sa halagang 20 million pesos. Kung babalikan ang mga umano'y ebidensyang ipinakita ni Go, tila may ilang hindi pagkakatugma-tugma sa transaction histories ng sasakyan. June 5, 2023, dumating sa Pilipinas ang sasakyan. June 9, 2023 naman, nang maisyuhan ito ng clearance mula sa Bureau of Customs, samantalang July 12 naman mula sa Philippine National Police.
Hala.
July 11 pa lang, iniulat na ito ng Brilliance Auto Corporation sa LTO bilang isang stock. Binili at inilipat ito sa posesyon ng Sokali Trading noong December 18, 2024. Ayon sa registration papers nito. Ayon dito, natanggap ng Sokali Trading ang sasakyan bilang brand new imported. Ibig sabihin, Walang dokumentasyon na ginamit o binenta ang sasakyan sa loob ng isa't kalahating taon.
Hala.
Ang katakataka, kung titingnan ang date sa larawang inilabas ni Co, November 29, 2024, ang umano'y delivery ng mga maleta sa nasabing bahay kung saan nahagip ang sasakyan. Halos isang buwan bago na ibenta ang nasabing sasakyan sa Sokali Trading base sa registration papers.
Nako!
Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ng Sokali Trading. Pumunta ang aming team sa registered address nito sa Quezon City. Pero nang puntahan namin ang nasabing address, building ng kilalang multi-level marketing and networking company na Front Row ang aming naabutan dito.
Nako.
Isang bagay na mismong staff din ng Front Row ang kumumpirma sa amin.
Hala.
Pero ayon sa building staff, ilang taon nang nakatirik ang kanilang gusali rito at wala umano silang alam na kumpanyang Sokali Trading.
Hala.
Matatandaan ang bilyonaryong si Sam Verzosa ang isa sa co-founders ng Front Row at siya rin ang presidente ng Modena Motorsports Incorporated, ang tanging authorized Maserati distributor sa buong bansa.
Nako!
Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ni Verzosa pero hindi ito tumugon sa aming mensahe. Sinisikap pa ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ng DTI para malaman ang impormasyon sa nasabing kumpanya, lalo na't nakakuha ang BNC ng isa pang dokumento nagpapakita ng iba pang transactions ng Sokali Trading at Brilliance Auto Corporation. Ayon sa dokumentong nakuha ng BNC, bukod sa natukoy na 2023 Maserati MC20, tatlong Maserati pa ang binili ng Sokali Trading sa Brilliance Auto Corporation sa kaparehong araw, December 18, 2024. Isang Levante GT at isang Grecale na imported noong May 25, 2023 at isang Grecale GT Hybrid na imported noong October 26, 2023. Para sa Agenda Weekend, Joash
Nako, mga kababayan, ala si Sam Verzosa masilip to. Ala, kasi nagtatanong mga kababayan, paano makabili si Zaldy Co ng isang Maserati? Eh si Sam Verzosa lang naman ang distributor sa buong Pilipinas niyan. Ang problema, yung address na itinuro doon sa papel ng Maserati ay yung front row ni Verzosa sa mismong Quezon City. Allah, hindi ba kaya si Sam Verzosa may ginamit na ibang kumpanya? Ala, <laughs> nagtatanong lang ha, nagtatanong lang. At mga kababayan, ito ang patunay na yung mga dokumento na may petsa na screenshot ni Zaldy Co ay hindi luma, which is bago. Kasi bakit? Nagko-conflict yung address doon sa kotse na bagong bili. Paano nangyari na 2024 ang mga maletang dineliver? Eh 2025 ang kotse binili. Oh, ayan na. Sabi ko nga sa inyo eh, Mga DDS, kung gumawa man kayo ng kwento para kay PBBM, huwag kasi yung napapalpak at nabubutasan kayo. Kasi bakit? Ang sabi ni Guteza, 2025 siya nag-deliver sa Malacanang ng mali-malitang pera. Pero bakit kay Zaldy Co 2024? At pangalawa, yung kotse na Maserati ay 2025 binili, bago lang. So paano nangyari yung date ng picture ay 2024? Ayan, butas na naman. Palpak na naman si Zaldy Co. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan, according sa aking biik na walang puwet, no, na mga IT or intelligence, yung mga ano, yung mga matatalino pagdating sa mga intelligence na yan, no? Ay ginawa ang video, inedit ang video sa BGC. Sa BGC po inedit. So paano nangyari 2024 yung picture ng maleta katabi ang kotse kung ang kotse ay binili 2025? So ibig sabihin inedit nga nila. Oh, gawa-gawa kwento lang. Pangalawa, nabubutasan pa dito si Sam Verzosa kasi bakit? Si Sam Verzosa, mga kababayan, ang isang tao lang na distributor ng Maserati sa Pilipinas. Maserati ba? Sa Pilipinas. So hindi ba kaya yung pangalan nung nabilhan ni Zaldy Co na Maserati o Maserati ba pagbasa niyan? Ah, mga kababayan, hindi ba dummy account yon? Kasi wala namang ibang nagbebenta ng sasakyan dito kundi si Sam Verzosa lang. Eh, ang pangalan ng company ni Sam Verzosa ay iba doon sa nabilhan ni Zaldy Co. So, bukod ba kay Sam Verzosa, may iba pa? Or may alam si Sam Verzosa doon sa binilhan ni Zaldy Co? Naku, masisilip si Sam Verzosa nito. Ha? Masisilip si Sam Verzosa dito dahil kay Zaldy Co. Na ito na mga kababayan. Ha? May madadamay na naman. Ha? Ulitin ninyong pakinggan mga kababayan sa balita. Yung mga dokumento, hindi pa rehistrado yung sasakyan. Tapos yung kumpanya na binilhan ni Zaldy Co ay doon itinuro sa front row na opisina ni Sam Verzosa na kung saan doon nakapark yung mga sports car niya. Pero iba ang networking company doon sa itinuro na binilhan na address ni Zaldy Co. Binilhan ng sasakyan. So ngayon mga kababayan, kung doon itinuro, tas iba ang nakatayo, ibig sabihin may alam. Kasi ulitin ko ha mga kababayan, pakinggan ninyo. Naku, madadamay si Sam Verzosa dito.
Eto
Ang sasakyan. Halos isang buwan bago na ibenta ang nasabing sasakyan sa Sokali Trading base sa registration papers.
Oh.
Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ng Sokali Trading. Pumunta ang aming team sa registered address nito sa Quezon City. Pero nang puntahan namin ang nasabing address, building ng kilalang multi-level marketing and networking company na Front Row ang aming naabutan dito. Isang bag.
Sukali Trading. Pero nung pinuntahan ng Bilyonaryo yung address, Front Row Building. Hala, nako, Sam Verzosa. Ah, kasi walang ibang distributor ng Maserati eh. Si Sam Verzosa lang. Pero ang nakapangalan doon sa dokumentong nabilhan ni Zaldy Co, Sukali Trading. Nung address nung Sukali Trading, ang nakalagay Front Row. Ngayon, baka yung Sukali Trading, baka lang ha, nagtatanong tayo. Yung Sukali Trading ay isa yun sa mga account din ni Verzosa. Wala naman akong sinabi na mali ang Sukali Trading. Malay natin ang Sukali Trading ay kompleto sa dokumento. Walang problema. Eh, hindi naman tayo magtaka niyan, mga kababayan, sa mga negosyante na ngayon nga iba-iba ang pangalan. Iba-iba ang company na nakaregistered. Bakit? Ang mga Discaya nga, siyam ang kanilang construction company. Pero isa lang may-ari. Oh, nagtaka ba tayo? Wala naman ah. 'Di ba? Walang problema kung ang Sukali Trading ay kay Sam Verzosa. Ang problema doon kung complete documents ba. Ah? Kasi sa mga Discaya, ganun ang nangyari, di ba? Siyam na kumpanya, isa lang may-ari. Ah, walang problema. Kahit sabihin natin kung yung Sukali Trading kay Sam Verzosa yan, yung Asukali, oh, yung lasingin mo, yung tubain mo, di ba? Yung tubuhan mo kasi may asukal eh. Yung asukali, yung tubuhani, oh, yung tubaan, yung sukaan. Wala tayong pakialam kung sinong may-ari ng kumpanya na yan as long as complete document sila, rehistrado at hindi smuggled. Eh, ang problema, mga kababayan, ang sabi ng Bilyonaryo News Channel, iisa lang naman ang distributor ng Maserati. Si Sam Verzosa lang. Tapos nagkataon pa na ang Sukali Trading doon mismo sa building ng Front Row na pagmamay-ari din ni Sam Verzosa at kung saan mo matagpuan yung napakarami niyang sports car. Kaya yung punta kayo ng Quezon City, lalagpas lang kayo ng overpass. May overpass dyan eh. May paliko ganon, may papuntang Santa Mesa, may papuntang Caloocan, yung street niyan papuntang Rotonda, papuntang City Hall. Bago ka lumusot dyan yung address ng Sukali Trading na pinuntahan ng BNC, may overpass dyan. Tumawid ka doon, nandoon yung building ng Front Row na nasa ilalim dyan, puro-puro sports car ni Sam Verzosa. Kahit dumaan ka nga lang dyan, makamotor dyan, sisilipin mo yung Front Row, na may malaking billboard yan eh. Andun sa baba, may mga kotse na mga sports car.
So walang problema kung ang may-ari ng Sukali Trading, yung Tubuhan Trading, yeah? O Tubaan Trading, Sukaan Trading, kasi may asukali eh. Yeah? Di sana may ano, tubuhan kasi may asukal. Oh. Wala tayong pakialam kung sinong may-ari as long as yung mga ganyang trading-trading company na yan ay rehistrado at hindi peke. Nako po, nako, masisilip si Sam Verzosa dito. Baka alam yan ni Imee kasi sabi niya may babaliktad daw. <laughs> Nako. Panibagong issue na naman ni Zaldy Co, may nadadamay pang panibagong tao, pahamak talaga itong si Zaldy Co. <laughs> Ay nako mga kababayan. Buti na lang yung nabili kong sports car <laughs> sa Alabang. <laughs> 'Di ba? Kent, yung Saldi, yung Sukali Trading, Zaldy Co yan, binaliktad lang. Sukali ba? Zaldy Co? Hindi naman. Sukaldi? Sukaldi ba? Trading? Sukali lang nakalagay eh. Hindi naman Sukaldi. Sukali. 'Di ba? Haha, nag-iwan ng bakas pero ang mindset ng DDS sarado. Kaya nga, 'di ba? Oh, so yun po yun mga kababayan, klarong-klaro ah. Hindi tayo nagagawa ng kwento kasi mismo ang BNC or Bilyonaryo News Channel ang nag-issue niyan. Bistado na mga kababayan. Ay, Diyos ko. Ay, meron pa ngang isang mayor ng Pagadian na Alice Guo daw. Ayan. <clears throat> Ay, Diyos ko. Pati si Marcoleta. Kita nyo mga kababayan. O, ito, Ombudsman, inimbestigahan na si COA Commissioner Mario Lipana at asawa niya dahil naugnay sa Olympus Mining. Nako, ito mga kababayan, ang daming ano dito, ang daming tawag doon, ang daming mga nasasangkot na mga nasa gobyerno. Kaya mga kababayan, wala na tayong pag-asang umunlad dito eh. Sabi ni Ma'am, the traveler, babe, traveling babe, mag-house tour ka. Ayaw ko po, ma'am. Mahirap na for my security. Ayaw ko pong iikot po. No, yan po ang pinakaiiwasan po namin mga vlogger. Yung ipakita yung lugar, yung hitsura ng lugar, kasi mahirap. Mahirap talaga mga kababayan. Lalo na ngayon, no, na yung ating buhay, siyempre, itong mga ginagawa natin para naman to sa ating lahat, yung pag-re-reaction natin sa mga pangyayari, paugnay sa korupsyon, yung magiging mga katiwalian, di ba, mga kabastusan, mga kababuyan, kademonyuhan ng mga politician. Kaya dapat ingatan natin yung ating tawag dito, Sarili. No? Katulad nito, syempre may mga nanonood sa atin, may mga naiimpluwensyahan tayo, mga content creator tayo eh. Yeah, content creator, vlogger, influencer. So syempre may mga nanonood sa atin, may nakasubaybay sa atin. 'Di ba? Kaya mahirap. Mahirap po talaga. 'Di ba? So, yun po 'yon, mga kababayan. Alam niyo naman po, no? Klarong-klaro niyo po.